Welcome to Sports Manda, mga parekoys. Matagumpay na nadepensa ni Jerwin The Pretty Boy Ancajas ang kanyang IBF Super Flyweight title kontra sa Mexican prospect na si Israel Giga Gonzalez. Ito ang kauna-unahang laban ng Pinoy Power Puncher sa US at hindi naman niya binigo ang ating mga kababayan na nanood sa laban. Round 1 pa lang, pinabagsak na ni Ancajas ang kalaban bago tinapos sa ika-10th round. Ito din ang ikaapat na depensa ni Jerwin matapos na makuha ang korona via unanimous decision kontra sa Puerto Rican na si McJoe Arroyo. Matapos makuha ang championship belt, nilampaso ni Ancajas sina Jose Alfredo Rodriguez ng Mexico via technical decision, Teiru Kinoshita ng Japan at ang Briton na si Jamie Conlan na kapwa natalo via technical knockouts. Si Gonzalez naman ay galing sa 8 sunod-sunod na panalo bago nakaharap ang ating pambato. Impresibo din ang kartada ng Mexicano. Meron itong 21 wins, 1 loss at 8 knockouts. Mas bata din ito ng 5 taon kay Jerwin. At kung uusisahin natin ang husto, hindi kalakasan ang suntok ni Gonzalez na nasa 38.1% lamang ang knockout rate. Ngunit laging maganda ang kondisyon nito na handang tumagal hanggang 12 rounds. Si Ancajas naman ay may bitbit na 26-1 win-loss record with 18 knockouts o 69.2% knockout rate. Pagdating naman sa height at reach ay hindi nagkakalayo ang dalawa. Medyo heavy favorite na manalo si Ancajas na sinasabing sumusunod sa yapak ni Idol Manny Pacquiao. Ito ang kauna-unahang world title fight ni Israel Gonzalez. Lumaban pa ito ng 5 beses matapos ang sapakan nila ni Jerwin. Nakakuha naman ito ng 4 na panalo at isang talo sa Briton na si Khalid Yafai para sa WBA Super Flyweight Belt. Medyo inaalat yata si Gonzalez na makakuha ng kampyonato sa Super Flyweight Division. Samantalang si Ancajas naman ay kumuha ng 3 panalo, isang draw at kasalukuyang may nakaschedule na laban kontra kay Jonathan Titan Rodriguez. Panoorin natin ang highlights at ang bangis ng ating kababayang si Jerwin Ancajas.
The challenger, Israel Giga Gonzalez. The reigning, defending IBF Super Flyweight Champion of the World, Jerwin Pretty Boy Ancajas.
Wind up left hand right to the middle of the forehead.
He hit him right in the forehead. Right on the chin.
Dead center in the forehead, like there was a target painted on it.
If he hit him on the chin, he probably would have went to sleep.
It's a sledgehammer.
The winner by knockout victory, still the champion, the IBF Super Flyweight champion of the world, the fighting pride of the Philippines, Jerwin Pretty Boy Ancajas.
Jerwin Pretty Boy Ancajas wygrywa.
Salamat nga pala sa inyong panonood at sa mga kumpare natin saan man sa mundo, mabuhay kayo! At kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag niyong kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa channel natin. Shoutout nga pala kina Alan Silvestre ng Pampanga na ngayon nasa Macau, China, The Clash de la Torre ng Ormoc, Haron Pambuena at Daisy Hernandez ng Cotabato. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Sports Manda at mabuhay kayo!